Ay, oh my goodness! <laughs> Okay na yan. Sobrang lakas ng ulan. Oh my goodness, parang, tawag dito, oh. Sobra. Ang lakas ng ulan. Ang hirap maglakad pag ganito, lalo pag kasama mo yung alaga. Ay, yung may bitbit kang payong, may bitbit kang bag, mga baunan, tapos may bitbit ka ring bata. Kailangan mong hawakan yung kamay. Kasi nga baka bumaliktad, madulas. So, mag-iingat tayong lahat. Sobrang lakas ng ulan eh. Ingat sa paghatid ng mga alaga. Oh my goodness. Ito yung pahirapan pag, ano, lakaran. Pag maulan. Ganon din, same din pag mainit, pag summer. Kasi nga sobrang init.